Ito talaga ang luto ng kangkong na bukod sa masarap, mura lang kasi konti lang yung ingredients na magagamit. Kapag gusto ko nga mag-ulam ng kangkong, ito talaga ang parating niluluto ko. Hiniwa ko lang ng pa-cubes itong dalawang bloke ng tokwa na binili ko. Pwede nyo pong dagdagan kung gusto nyo mas marami pang tokwa. Kasi napakasarap din naman talaga pag maraming tokwa. Pero sa akin, okay na itong dalawa lang. Dahil isang bugkos lang naman ng kangkong ang aking lulutuin. Isinunod ko na nga dito ihiwalay itong tangkay or pinakastem ng ating kangkong. Dahil hindi ko ito isasabay agad sa pagluto mamaya. Mamaya, malalaman nyo kung bakit. Tinuloy-tuloy ko na nga lang dyan hanggang sa maubos ko ang isang bugkos ng kangkong. At ito na lahat ang nakuha kong tangkay at dahon at marami-rami na din pala ito. Hugasan na muna natin ito ng mabuti at itabi na muna natin ito. At simulan na natin sa pagprito itong hiniwa nating tokwa kanina ng pa-cubes. Pwede niyong iprito yun ng buo or ano yung diskarte nyo sa pagprito. Pero ako, dito ako mas nadadalian. Prito lang nga natin yun ng mag light brown konti pero wag niyong sobrahan para medyo soft pa rin yung sa loob. Naglagay na nga pala ako dyan ng tubig sa isang kaserola. Yung sakto lang, yung malaga lang yung tangkay ng kangkong. Dahil medyo matigas talaga ito at para malambot talaga pag niluto natin mamaya. Kaya hiniwalay ko yung dahon at itong tangkay. At kapag okay na, simulan na natin ang paggisa. Naglagay na nga ako dyan ng kunting mantika at isinunod ko na rin yung luya. At kapag okay na yung luya, isinunod ko na itong bawang at itong sibuyas. Yung iba, naglalagay sila ng kaunting baboy. Pero dahil budget friendly tayo, okay na itong tokwa. Dahil parang nag-pork ka na rin sa lasa at sarap nito. Tipid version nga lang. At inilagay ko na rin pala dyan yung tangkay na nilaga natin kanina. Hinalo-halo ko lang at isinunod ko na rin itong dahon. At ilagay natin yung mga pampalasa gaya ng toyo, oyster sauce at suka. Naglagay na din pala ako dyan ng paminta at konting seasoning granules. Pero optional lamang yan kung ayaw nyo maglagay. Halo-haloin lang natin yan para mahalo ng mabuti yung mga ingredients at takpan na muna natin. Nagdagdag pala ako ng toyo dyan kasi nakulangan ako sa kulay nito. Dahil paluto na yung ating kangkong, saka ako naglagay ng siling pula at siling berde para may kunting anghang para mas masarap. Hindi ko masyado inanghangan ito dahil hindi lang naman ako ang kakain. Naglagay pala ako dyan ng brown sugar para mabalance talaga ang lasa. At para lumapot itong sauce ay naglagay ako nitong cornstarch na tinunaw dito sa tubig or yung tinatawag nga na slurry. At kapag okay na yung lapot at napakasose na nito ay ilagay na natin itong tokwa na pinirito natin kanina. At huwag nyo rin palang kalimutan tikman ito para malaman nyo kung ano pa yung kulang at pwede idagdag sa lasa. Amo lang na, salamat sa paglantaw!